Nagprotesta ang ilang grupo sa U S Embassy sa Maynila laban sa pagbisita ni U S President Barack Obama sa Pilipinas sa isang linggo. Mula sa Maynila, may ulat on the spot si Michael Fajatin. Maki?
Tama ka dyan, uh, Jun, ano? Kanina nga sa report ni Jay Sabale ay nakita natin na practice at competition yung ating uh, crowd management. Pero kanina, totoo na, realidad na ito, nagkaroon ng uh, sumabay nga itong uh, init ng uh, protesta sa init ng panahon. Ano? Itong uh, grupo ng Bayan at uh, Sanlakas nang uh, magtangka sila nga makalapit dito sa may U S Embassy sa Maynila. Pero nga sinalubong sila ng uh, mga transyon at uh, mga kalasag ng mga pulis at nabugahan pa ng uh, tubig mula sa mga bombero para mapawi nga ang init itong protesta. Unang grupo ang pumasok sa may, uh, may uh, T M Kalaw, itong grupo ng Bayan, kung saan uh, sinalubong din sila na may isang daang grupo ito, sinalubong sila ng mga pulis sa mga kalasag. At uh, nung matatapos na, may pangalawang grupo naman ang bumulaga dito naman sa may kanto ng uh, T M Kalaw, kung saan ang grupo naman ng Sanlakas ang nakapasok. Pero nang bago sila mag-uwian nga, ito nagkaroon, sumiklab na nga itong uh, pagtutulakan ng uh, pagitan ng mga rallyista at mga pulis na nag, uh, mula, nagkakaroon dito ng kaunti bahagyang uh, trapiko. May mga, mga U S uh, uh, citizen pala na nagmamatsyag dito at uh, mga grupo ng SWAT. Kung sa makikita natin sa video, dahil sila ay nababahala nga na baka makalapit na itong mga grupo ng uh, mga rallyista. Pero nung uh, papauwi na nga, nagkaroon na ng bugahan ng uh, tubig kung saan uh, ilan sa ating uh, mga rallyista ang uh, nakatikim nga ng pagpawi ng init ng panahon sa pamamagitan ng pagbuga ng mga tubig mula sa bombero. Tumawid sila sa kabilang kalye at uh, dito na nagka-, nagkaroon ng uh, kaguluhan kung saan itong ating mga, uh, mga mananakay nga, no, naka-, nakatikim din ng uh, konting uh, pag-ano ng trapiko at kaguluhan. Ito pa, nakikita natin sa video, nagkaroon ng bugahan ng uh, tubig sa mga ralista kung saan marami nga sa kanila ang nabasa nga, no? May nadamay pa isa sa sasakyan dito kung saan nasa pagitan nito ay napahinto siya at nabugahan na rin, instant car wash nga kung tawagin ng ating mga kasamahan sa media. Pagkatapos nga nitong protesta, eto, nagtapos na at uh, nagsiuwian na itong ating mga ralista. Uh, ayon sa Secretary General ng uh, Grupong Bayan, ay asahan pa mas maraming mga protesta. Narito ang pahayag ni uh, Secretary General Renato Reyes.
Uh, Nakakalungkot nga, no? Dahil dumating lang si Obama, parang hindi na tayo Pilipino at hindi na tayo pwedeng maglakad sa kalsada. Ang, uh, ang Philippine State, yung Aquino administration, sobra-sobra ang depensa sa Estados Unidos kahit na labagin ang karapatan ng kanyang sariling mamamayan.
Salita, ano tingin nyo kay Obama?
Hindi natin siya kaibigan at mukhang pahihirapan at iisahan lang tayo.
Ayon sa grupo nga ng Bayan ng Sanlakas, asahan pa raw ang mas marami pa at mas malaki mga protesta sunod-sunod araw-araw hanggang sa pagdating ni U S President Barack Obama. Alexei Jun.
Maraming salamat, Michael Fajatin.